Isinusulong ng M M D A ang mga pamamaraan upang mas maging epektibo ang kanilang traffic management. Sa isang press conference, sinabi ni M M D A Chairman Romando Artes na gumagamit na nga sila ng Korean technology sa traffic lights na walang countdown timer. Binabantayan ng M M D A ang kabuuang limang daan dalawampu't isang intersections sa Metro Manila, habang ang iba'y nasa pangangasiwa ng mga lokal na pamahalaan. Sabi ni Artes, inuuna muna nilang tutukan ang traffic lights na nasa ilalim ng M M D A kung saan tinanggal na nila ang countdown timers sa siyamnapu't anim na intersections sa Metro Manila noong mga nakaraang linggo. Plano rin ng M M D A na kausapin ang mga L G U kung pwede alisin na ang mga traffic light na may countdown timer. Ipinakita ng M M D A chairman sa kanyang presentation ang mga pag-aaral sa ibang bansa na ang behavior ng isang motorista ay nakadepende sa traffic lights, may countdown timer man o wala. Samantala, target din ng M M D A na gumamit ng artificial intelligence sa pag-install ng C C T V cameras sa mga lansangan para sa traffic detection. Ayon kay Artes, nagpapalit sila ng traffic management ngayon sa paraan ng kanilang adaptive signaling system. Sa sistemang ito ng M M D A, may ginagamit silang ground loop detector kung saan may mga sensor sa kalye upang malaman ang traffic volume. Pero sabi ng M M D A, target nilang palitan ang loop detector sunod taon ng video detectors gamit ang C C T V cameras na may A I para sa traffic detection.